Ang suliranin ng kakapusan. Ano ang kakapusan? Ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng limitadong pinagkukunang yaman. Ang pagtugon sa walang hanggang pangangailangan at kagustuhan ng tao sa kabila ng kakapusan ay isa sa suliraning hinaharap ng economics. Kakapusan at kakulangan. Kadalasan, naikukumpara ang kakapusan sa kakulangan o shortage. Ngunit hindi parehas ang ibig sabihin ng dalawang ito. Ang kakapusan o scarcity ay nangyayari dahil sa natural na limitasyon ng mga pinagkukunang yaman na hindi basta-basta napapalitan. Ang kakulangan o shortage ay isang kondisyon ng pamilihan na maaaring matugunan sa pamamagitan ng pagbabago ng level ng produksyon at pagtaas-baba ng presyo. Ngunit sa kasalukuyan, mahirap na paghiwalayin ang kakapusan at kakulangan dahil maraming kakulangan ay nagmula sa kakapusan. Halimbawa, ang kakulangan sa pagkain ay nagmula sa kakapusan ng malinis na tubig at matabang lupa na maaaring gamiting pangsasaka. Kadalasan, naikukumpara ang kakapusan sa kakulangan. Ngunit hindi parehas ang ibig sabihin ng dalawang ito. Sinasabing ang kakapusan ay nabuo sa dalawang dahilan: kalagayang pisikal at kalagayang pangkaisipan. Ano ang ibig sabihin ng kalagayang pisikal? Ito po ay tumutukoy sa limitadong pinagkukunang yaman tulad ng yamang likas, kapital at tao. Habang ang kalagayang pangkaisipan naman ay tumutukoy sa walang hanggang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Narito ang mga konseptong konektado sa kakapusan. Nagkakaroon ng trade-off o pagbitaw sa isang bagay bilang kapalit ng isang kapos na pinagkukunang yaman. Dahil rin sa kakapusan kaya mayroong kompetisyon o pag-aagawan ng pinagkukunang yaman upang matugunan kung sino ang makakakuha nito. Narito ang tatlong kategorya ng kakapusan. Ang kakapusan ay mayroong tatlong kategorya, ang demand-induced, supply-induced, at structural. Ang demand-induced ay nangyayari kung mas marami ang nangangailangan ng isang bagay, produkto o serbisyo, ngunit ang supply nito ay hindi nagbabago. Halimbawa, ang pagdami ng mga turista na tumutungo sa Boracay ay nagdudulot ng kakapusan sa maayos na tirahan, malinis na tubig, at sapat na espasyo para sa kalikasan. Ang supply-induced naman ay ang kakapusan na nangyayari kung ang supply ng isang bagay, produkto o serbisyo ay higit na mababa kaysa sa pangangailangan dito. Ang ilang halimbawa ng supply-induced na kakapusan ay malinis na tubig at matabang taniman kagaya ng nabanggit kanina.
Ito naman ang huli, ang structural. O ito yung hindi pantay-pantay na pagkakaroon ng pagkakataon ng mga tao na makakuha ng mga pinagkukunang yaman dahil sa lokasyon, alitang politikal, kawalan ng respeto sa karapatang pantao at iba pa. Isang halimbawa rito ay ang kawalan ng access ng seguridad ng mga taong naninirahan sa mga kabundukan dahil malayo sa kanila ang mga pulis. Pag-usapan natin ang idea ng non-scarce goods. Noon pa man, hinahati na ang mga pinagkukunang yaman sa kinakapos at hindi kinakapos. Ang non-scarce ay maaari rin nating tawaging free goods dahil kaya nitong tugunan ang pangangailangan ng mga tao at hindi ito nauubos. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang init ng araw, hangin at iba pa. Ngunit para sa modernong ekonomista, walang tunay na non-scarce goods. May mga bagay sa mundo na hindi mauubos at walang nagmamay-ari tulad ng hangin at init ng araw. Pero hindi libreng teknolohiya upang magamit ang mga ito. Isang magandang halimbawa nito ay ang sikat ng araw. Kailangan mo pang bumili ng solar panel para mapakinabangan ang sikat ng araw. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Sana marami kang natutunan. Paalam!